Magandang araw mga tol, this is our channel, The Farm Boy Vlog. Isa na namang panibagong araw sa ating lahat mga tol. Yan mga tol, no, yung ating mga sisiw, yan. Ito yung unang batch para sa ating off-season. Bali born po sila ng April 19. Bali kahapon ko lang sila hinango mga tol, no. Ayan, lakas na, masisigla. 18 pieces lahat sila mga tol. At ang mga bloodline niyan is ating Gilmore Hatch, Pumpkin Hatch, Kelso, saka yung sweater. Yan. Ginamitan ko sila mga tol ng electrolytes kasi mainit yung panahon. At binigyan ko na rin sila ng chick booster. Ayan, malakas na sila kumain at malapit na nilang maubos yung isang labangan. Ayan. So ngayon mga tol, no, bali pag-usapan natin yung about sa pagbubrooding. May nagtanong kasi sa akin kung kailangan daw gamitan pa ng ilaw ang ating mga alagang sisiw sa pagbubrooding. So ang masasagot ko lang dyan mga tol, about sa aking experience, eh, depende sa panahon mga tol. Kapag ganitong tag-araw at tag-init, hindi na ako gumagamit mga tol ng ilaw. Kamukha nito, hindi ko na ginamitan yan sila. Ginamitan ko lang sila ng rice hull. Yan, mapapansin nyo, papel at saka rice hull yan. Bali, yung papel pinatungan ko ng rice hull. Yan. Kasi yung rice hull mga tol, yung ipa, ay mainam na gamitin sa pagbubrood ng ating mga sisiw. Kasi ito nakapagbigay ng init para sa kanila. Kapag pansin natin na medyo basa na at may mga dumi na, patungan na uli natin, dagdagan natin yung ating mga ipa. So yan mga tol, no? At ang advantage pang yan mga tol, kapag walang ilaw, yung ating mga alagang sisiw sa pagdating ng gabi ay matutulog at magpapahinga na lang yan. Yung pagtulog nila mga tol sa gabi ay mayroong dalang isang growth factor yon sa ating mga alagang manok. Kasi yun yung nature nila. Sa gabi humahapon sila, nagpapahinga, at pagdating sa umaga, yun ang oras ng pagkain nila. Yan. Kumakaskas, malakas kumaskas yung mga sisiw. So yan ang isa sa mga advantage ng walang ilaw. Pagdating sa umaga, kakain lang sila. Alam nila yung araw at gabi. Pagdating sa gabi, sa hapon, matutulog na lang yan. Yan ang routine ng kanilang araw-araw. So yan yung mga advantage. Kumbaga, dinadala natin yung mga alaga natin sa natural na pamumuhay ng isang manok. Yung nature nila. At mga tol, at ang paggamit naman ng ilaw, eh, pag yun ay panahon ng Tag-ulan at saka taglamig, gumagamit po ako mga tol. Hindi ko pwedeng pakipagsapalaran yung ating mga sisiw kasi kapag once na kinagat ng lamig yan at kagatin ng ginaw, eh hihina yung immune system nila. Madali na silang kapitan ng mga sakit. Kaya mas maganda doon pa lang sa paghango natin sa incubator sa pag-unang araw ng pagbubrood, eh maibigay natin yung tamang temperatura sa kanila. Yan. Kasi yun yung pagbibuild ng ating mga alagang sisiw. Yung resistensya kasi yung pinag-uusapan dyan, kaya kailangan may prepare natin yung resistensya nila ng maayos para hindi sila kapitan ng sakit at malabanan nila yung mga bakterya na dadapo sa kanila. Ayan. So yan mga tol, no? Kapag panahon lang ng taglamig, ako gumagamit ng ilaw. Good for 10 days lang yun mga tol. Inaalis ko na rin yon at sinasanay ko na rin sila sa pagtulog sa gabi na walang ilaw. At ang disadvantage din mga tol, no, napansin ko kapag may ilaw, eh yung mga tuhod ng ating mga alagang sisiw lumalaki yan. Kasi sa gabi kumakain sila, kain lang ng kain yan. Yun nga, parang 45 days, di ba malaki yung mga tuhod ng 45 days kasi babad yan sa ilaw, kain lang ng kain. So yan yung isa sa mga napapansin ko. Ayan, yun lang ang tingin ko dyan at ng disadvantages niya. Di kamukha ng unless na walang ilaw, sa gabi nga nakakatulog sila, nakakapahinga sila ng maayos. So yan lang mga tol, no, ang masishare ko at base sa aking experience, kapag panahon ng taglamig at tag-ulan, ay gamitan natin ng ilaw. Siguro pwede nang good for 10 days hanggang sa makayanan na nila ang lamig at makibagay na sila sa panahon, pwede nating alisan. At kung panahon naman mga tol ng mga tag-araw, tag-init nyo ito, napakainit na panahon, huwag na natin gamitan ng ilaw. So prepare lang natin yung brooding nila, gamitan natin ng ipa para mainitan ng ating mga alagang sisiw kahit walang ilaw. So paano mga tol, no? Yan lang muna sa ngayon ang ating mapag-usapan about sa ating pag-breed. At sabi ko nga, sa pagbibreed ng ating mga alagang manok, dumidepende rin yan sa isang breeder, sa paghawak niya, sa pag-handle niya ng kanyang mga alaga. So yan mga tol, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsusubaybay sa ating munting channel. Hanggang sa muli, happy farming uli sa ating mga tol at maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.